Mga kaisan, bumili po tayo ng mga panghulip. Tsaka po yan, mga gamit po. May, may, may hulipan po tayo, dalawang tray po yan. Inaano ko po si Kabis Friend. Pakatagal na po namin hindi nagkikita ni Utoy. Nagkakasalubong kami lagi. Ay, namiss ko na, isang linggo na. Woo! Toy! Si Kabis Friend po! Nadun daw. Ah, nay, nagtatanim pa rin po pala si Utoy. Woo! Ay, dumiretso na ako din eh. Mga kainsan. Natin yung mga pinsanin kong dalawang vlogger ay... Ay, naging busy na rin ay. Ngayon po ay araw ng linggo. Toy! Woo! Ay, naay pala si Kalayas. Balita ko, Toy.
Ayos lang ah.
Nag-ano ka?
Ay ako'y nagkakayak ng pandini, mga gamit na pangunguha ng kawayan.
Ah, yan, si Kalayas po.
Anong balita?
Ah, ang ganda na ng kubo mo, no, Toy?
Oo, oh, tayo tayo.
Ah, ay.
Pahinga, kumbaga ay pagpahingang oras, pagbakanting oras.
Ay, ay siya nga may trabaho ay.
Oo, kita mo ba ako doon sa ano? Ako ay pa rin eh.
Oo, tanaw kita ah.
Ako pa man di wala pang pan.
Ay, ay. Si, mag-ano ka, Toy? Baka ako nakakaabala.
Walang ay adi, ay, hindi ah, ayos lang naman. Linggo naman ah.
Ah, ito. Ay, siya nga. Mag-ano ka, Toy?
Ay kami ni G M ay ano, mag siya ay nauna na doon sa kawayan ay. Ay na, si Kakabis.
Ay, yun pala oh. Woo! Toy! Ay, yun pala oh. Ay, pupuntahan po natin.
Ano, balita, insan?
Ay, yan lang. Ako yung napapasyal din sa inyo. Yan ang ganda ng kubo mo ay.
Ay wala pa.
Ay, pero laging bagong tanaw, Utoy.
<laughs> Ha?
Ay, nga ngayon ko na napapasyal.
<laughs> Oo.
Sabi kaya, pupuntahan ko pala sila.
Ay ako naman ay kada bakanting oras at gawa na sa trabaho ko rin ba. Kumbaga sabi nga nung ano ba to matagal ay matagal nga po talaga kahit ako natatagalan.
Ay, oo. Ay, oo. Ay, ganun talaga kung kailan kami extra gawa.
Oo, ari sabi ko naman ay ano, pinaliwanag ko na hindi naman ako full time dito.
Oo.
Uh, kumbaga
Kumbaga extra lang. Ay, wala ka bang ano ngayon ito eh? Ay, linggo din nga pala, ano?
wala, oo. Ay gawa ng ari naman ay sanay ano ah, kumbaga libangan ba pag ako naan din eh.
Ay, oo.
Ay kumbaga para pa malayo sa bayan, kumbaga nakaka-relax din naman ah.
Hmm. Siya nga, lahat matatanaw mo yung mga berdeng-berde.
Puro kawayan ano, kumbaga kami nakuha na lang kaysa bibili pa.
Ay, oo, libre naman dito ay.
Oo. <laughs> Ah, ayos din nga kaya.
Oo, ang ganda ah.
Ay gawa na.
Like ko nga tanaw ay. Yan nga ang...
Oo yan, kusina. Tanaw dun ah.
Ay, ari.
Oo.
Ay, oo.
Sinauna, para bang ginagaya ko Kuya Anthony yung kay Kinda Inana, parang parang ganun ang <laughs> kuwan ko eh.
Kay Inana. Oo nga, nakikita ko. Sabi ko eh, sabi ko eh, namimiss ni Uto yung kay Inanang mga kusina.
Oo. Ay kaya ako hindi pa rin naman ano si Kuya Emisa hindi ko na rin madaanan din at gawa ng siyempre pag siya ay nandun sa kanyang pinagkakaabalahan. Ay di ako diretso na, saglit-saglit lang nga ako dito ay biglaan akong kuwan.
Oo.
Ay tayo na may halos magkapanunod laang. Kukunin ko nga yung ari mga gamit at ako papunta doon sa kawayanan.
Oo.
Wala pa man din ako din ng merienda na ano.
Ay, kami merienda lang din Utoy. Ay, bago sumaka.
Mm.
At sabi ko ngayong linggo, ah, sabi ko mapuntahan man lang sila.
Oo. Ay oo. Kamot mga minsan ay pag ano tayo maglutuan din eh. Pag yun napatapat na dumayo ka din eh.
Oo. Pag uh, wala ka ng wala kang duty.
Oo.
Ay na, oh, si Kuya, ano.
Ay sige, pupuntahan ko muna Utoy.
Ay, ikaw, oo.
May daan ba din Utoy? Wala.
Meron na.
Saan?
Dini, dini ka gumilid.
Ah, meron ba? Ay hala.
Ay, gusto ko tayo sabay na. Ako papunta na rin doon, ay.
Ay sana ta.
Teka, ayan, no. Ari po ang aking <laughs> pamisan. No. Sige na rin, ano.
Ay ganyan talaga.
Ha?
Ay utay-utay ah.
Kumbaga, libangan.
Sabi nga ay agu-agutay ay. Hmm.
Ta, ako na may paparo na rin. Maigi ako naabutan mo.
Manguhang kawa. Manguhang kawayan.
Oo, kami ni G M.
Ay hala.
Gawa ng, ay ako bibili pa. Ay may gidinit libre na ba?
Ay, ay libre na ang ka. Oo, wala na kukuhanin. Ang maganda sa pista mo yan ng taas. Berdeng-berde pati buti ang paligid.
Ay ano naman? Oo.
Pero yung ano kung daan niya na yan, ang linis din ano. Kumbaga simple lang dati pa pero malinis ang ano.
Oo. Ayan, oh, medyo may mga tambak pa lang. Oh. Pero ayan oh.
Ay, siya nga ano.
Mm. Hindi ko pa lang matapos din at puro pagbakanting oras lang ay.
Ay, oo. Siya nga.
Ayun na, oh, si Kuya Kabis pa rin.
Toy! Namiss kita ay! Walang Joe. Ay, namiss kita ay. Namiss ko kayong dalawa.
Malaki ang tinanda ko, ano?
Ay, oo.
Ano napansin mo sa akin?
Gumandang lalaki ka lalo.
Malaki ang tinanda ko.
Ha?
Malaki ang tinanda.
Hindi naman, gumandang lalaki lalo. Anong balita Utoy?
Akala ko malaki ako ang tinanda. May tungkod na lagi, kaya saan?
Ah, pangontra.
Ay, ay hindi naman nananakit ba? Baka may snake ay.
Ay, siya nga.
<laughs> Pala malaki ang tinanda.
Ah, hanap kasi mo agad.
Aba, hindi na, para pagtakbo ko ay diretso
Ah, hindi pa. <laughs>
Dire diretso na, ano.
na. Pala malaki ang tinanda ba?
Ay, oo.
Ay, ano kung nahuli ninyo nun na ano?
Nag-ano ka, mag... Ha?
Sa Alupay.
Ay.
Ako naman hindi na rin nakapunta.
Ay, oo. Ay, dalian na rin nga.
At ako nasa nasa Sariaya ako ngayon saan.
Hmm.
Sabi ko, ay, ako talaga ako kaunahan sana.
Akala ko nga hindi pupunta si na Cobra Prince.
Oo, pumunta agad ano.
Ay, po.
Ayaw nga, salamat naman.
Si Utoy di manguhang kawayan.
Pasan ka ba, Utol?
Manguha daw kawayan si Utoy.
Oo, kami G M.
Mga ngawayan.
Oo, kulang pa yung ano namin dyan, mga pangkabit.
Ay, hala, dali.
Ay, pare Isan, maiwan muna
Ako din eh, ah.
Hala, oh, bisan, ingat ka ha.
kita at si G M ay sulo dun.
Oo. Ingat ka ha.
Oo,
Oo.
Naan ako, nag-aano na rin.
kayo rin. Mga minsan na lang insan, pag yung tayo medyo mahaba-haba ang oras, ay pumasyal ka din eh, at anytime naman.
Oo.
Pag ano.
Mm.
Ah, Kuya Ison, ako'y parini muna. Ano, maiwan ko na lang kayo, Insan.
Oo, ingat Utoy ha.
Ingat.
Oo, sige, sige.
Kuya Ison, ako tutuloy muna din.
Ingat Utoy. Kailan Utoy ang duty mo ulit? Lunes.
Sa Makalwa.
Ah.
Hoy, ako nag-aano na rin.
Ta.
Hala, ingat Utoy, ingat. Mga minsan na lang tayo jajamming, Utoy.
Lagi.
Ari po, puro talong mo. Ah, upo.
Upo. Oo, ito. Ayos din kaya kapag ka <laughs> maigi rin ano.
Ang ganda Utoy. Hmm. Ang laki na. Ilang buwan na yan?
Ay, hindi ko na rin bilang. Ay, ang buo naman natin iisa ah.
Ay, sabaga.
Yung bilog. Ay, pero pag sakali, tara labing dalawa kahit ha.
<laughs> Ay, oo.
<laughs> Pala isang buwan. Hindi, joke lang. Baka ito yung mga ano na, mga, hindi ko rin maano, yung mga thirty days kaya. twenty, ganun.
Ipagagapangin mo sa taas?
Sa taas, kaya saan?
Ay, siya nga.
Wala kang binibisi-bisita. Oh.
Yan, tamo.
Utoy, sa kabilang dulo ka ba? Ay, sige.
Ay, hindi na kita masasama, ano, tol. May kasama ka ba diyan? Ako yung dami rin gawa ay.
Kaya nga si G may ano, kumbaga ba laging nakaredy.
Ah, oo. Ay, anong Laguna, Utoy.
Ayos din kaya.
Ay, anong ganda niyan. Ano yung pinataba mo ngayon?
Bahala.
Ipot o.
Ipot, yung ba mga ipot na nabasa, nilagyan ko na, oh.
Ay, siyang.
Yung pagkakapal ba nung ganun? Ari, oh.
Eh, ano yun?
Awa ko, inalipad, oh.
Ayan ay ano, pag-ong. Yan ay good ano yan ah.
Pagong-pagong, ano. Ano kaya?
Good uh, insect.
Insekto. Ay, ba't kinakain yung...
Ay, dapil.
<laughs> Walang nga. Hindi ko rin nga alam ay.
<laughs> Toy.
Good insekto ba yan?
Busy-busy si Kuya Kalayas po eh.
Busy. Yan, tiyan mo. Oh. Ay, ganyan ba ang good? Oh, tiyan mo. Oh.
Ay, hindi ito. Yung isang pag-ong-pag-ong, iba ito. Kulisap ito, Utoy.
Ay, oo nga.
Yung isang orange na may baltik-batik ang likod.
Iba orange din yun. Pag-ong talaga yun.
Oo.
Ay, siya nga.
Hindi yan. Insekto talaga yan.
Parang bag yun. Ano nga ba tawag dun? Bag, uh, bugs.
Bugs.
Ano, ako hindi pa napapunta sa Iyuli ay.
Mga minsan ah.
<laughs> Bahala mo na ating tanungan.
Ay, oo. <laughs> Like ko naaalala ay.
<laughs> Ngayon lang kaya, no?
Oo.
Ito mo.
Ang ganda ng sibuyas mo, ano, Utoy?
Ayos na rin kaya.
Ay, anong ginagawa mo ngayon linggong ito? Nagpatanim ng sibuyas?
Nag, uh, ano, nag, uh, aring kamote, sa kamote.
Hmm. Yung aking kamote hukay na rin.
Nag, uh, ilang buwan na nga ba, eh, parang habang, ay, kasabay pala ng laba ko yun. Hindi pa ko pa rin kasabay ng akin.
Kasabay na.
Kaya naman dami magluluko, madadali na rin, ano.
Aba, ay oo.
Sa mga ano nga ba, luto yan ginagamit kaya saan?
Ang alin?
Alam, yung ganitong sib sibuyas.
Pwede sa itlog na piritos. Tapos ilalagyan mo niyan.
Sa noodles, ano.
Noodles, lugaw, Skyflakes.
Madami rin palang, ano yan.
Yung bang Skyflakes na... Nakikita kang Skyflakes na may budbud ng ganyan.
Naku, Labor Day.
Spring onion, yan yun ah.
Yan kaya yun.
Iya, yan yun.
Bulaklakan, yan pala tag uh, February, tag bulaklakan na.
Ay, oh, di, pwede mo itanim din ito ah.
Oo, iipunin.
Iipunin mo.
Iipunin.
Mga kaisan, ari po'y pangkonsumo lang.
Ya, susulit po si Kainsa ng pananim.
Kaunti lang ito, eh, pangkonsumo po. Pang ano po ba sa bahay? Panggamitin.
Umulan na naman, ano ulan init ay.
Hmm. Magkano kilo ngayon ito eh?
Wala pa nga nilalabas silang presyo ay.
Ha?
Walang presyo ngayon nilalabas.
Ay, ba't paano pag wala halimbawa?
Palipat lang. Palipat-lipat.
Ayos na ba ka ari ito eh?
Ah, di, dagdagan mo.
Isang kilo na kaya rin.
Dagdagan pa.
Susulit po tayo kay pinsan, mga kaisan.
Oh, dadami ito kainsa ng buto nito. Eh.
Ha?
Are, are, ang binhi yan. Oh. Ito, ito. Oh. Mahal din ang ano nito yan. Ito mo. Are, ganito no.
Oo. Ah, are, pinakambuto ano?
Yan, ang buto na yan.
Are.
Oo. Pero inaalagaan yan.
Hindi basta pag ano, hindi papalan agad.
Papatuyuin pa.
Ibibilad pa, ano?
Mm-mm.
Hindi basta-basta.
Mm-mm. Umuulan na naman.
Pabor naman ano. Kaya nga umaaraw, umuulan, ang buhay ay sadyang ganyan.
Sadyang ganyan.
<laughs> Tama ba yun?
Oo ah.
Saka nagtatama, no?
Mm.
Alam mo, tama.
Ayos na ito, Eri.
Dagdag pa.
Aba.
Ayos yan. Aray, Tagalog.
Ilang kilo kaya? Ilang kilo kaya, Eri, utoy?
Tagalog, Tagalog ito. Kaya, may dalawa na yan.
Baka may dalawang kilo na, Eri.
Oh, dalawa.
Ayos na, Eri.
Oo, oh, wala.
<laughs> Sabihin naman sa akin manonood eh. Ayos na, Eri. Panay ang pulot mo kayo ito.
Ay, ayos nga ata. Ah, yung pa, yung pa, konto na yung kuha mo taking.
Alugbati, utoy. May ganit paminhian. Panarili lang naman.
Mm. Mm.
Ay, baka mo lang wala. Ay, sabagay marami ka naman.
Baka dami ko doon, ako may nakapaglipat na.
Ay, ano kaya utoy, Eri, nakalutang na, Eri?
Yan, yan, yan.
Ano, buhay na kaya, Eri?
Oh, buhay yan. Ito.
Eh, ba't nakalutang?
Kaya mo, buhay yan, may ugat yan. Yan, oh, ganda.
Hmm.
Naay pa yun, oh. Dadamihan na natin. Naay pa, na.
Ayos na, Eri. Utoy, ano, mulberry, mga kaisan.
Yan, kapal, oh.
Ari po yung pinakambanding namin ni Pinsan, ay linggo lang kami magpangita eh.
Yan, oh.
Ito yun.
Pare po, mambiri, oh. <laughs> Pakadami, ano?
Dami, sarap eh.
Parang lalaki to. Ang dami pa, oh.
Ano? Nakakaganda lalaki ba ito?
Oo.
Ba't parang hindi?
Kaya ako naman hindi naman mababago. Tagal sa maganda na ay.
Ah.
<laughs>
<laughs> Parang hindi ko nakikita eh. <laughs>
Wala akong pagbabago, ano? Bayaan na, ah.
Kahit ihila mo sa'yo, ano?
<laughs> Kahit ilam.
Ay, pinsan na po. Mga kainsan, kami po yung lagi nakabutan ha.
Dekado, ano? Ako na.
Delikado gawa ng may nakagat na naman po.
Minsan nga ako ba itong... Ah, sino ba nakagat pinsan?
Diyan sa malapit diyan sa atin. May nakagat po.
Ay, naka...
Tsaka, kilala mo ba si, ano, si Richard?
Sino ba? Richard bang?
Dito sa kabila, nakadali sila apat na kilo.
Nakubra.
Oo.
Ah, kakatakot ano.
Sayang, pagkaka, kin, ah, pumunta si Cobra Prince dito, kinabukasan nadali.
Ah, kumbaga hindi na...
Pumasok sa labas ng bahay, umano sa labas ng bahay, dumaan.
Hindi na alar na alarma agad na manghuli, ano.
Oo. Mm.
Ay, pero ang masasabi ko naman kainsan, kumbaga yung pag-uuliba natin, ay, kumbaga normal na na may ahas.
Mm.
Ay, sa aparador nga may nahuhuli, ay mismong bahay na tao na naroon na.
Sa bagay.
Paniwala ka.
Oo.
Ano, kahit sa may ahas. Ari, kainsan, babahagian kita. Ikaw ba'y marunong gano'n eh? Hindi na ng kapalong ganito, ano?
Oo. Ay sige, pwede, pwede rin.
Babawasan natin, ari.
Tatanim ko kay sa halaman ni nanay.
Oo, pag gusto mo ay. Pagkakaloob ko ari sa iyo.
Bapakalaki naman utoy. Pwede na.
Aba, ay magbibigay din lang ang lang kaya ko ibigay sa'yo, dilalakahan ko na.
Ay sige.
<laughs> Oo, kainsan.
Pagtatluhin mo nga utoy.
Hoy. Hindi, ito na. Kumbagay, mm, are ah, oh, are oh.
Tutusok ko lang yan ano. Tama na utoy yan.
Ah, bayaan mo na.
Ah.
Pagkadami naman ito. Babawasan talaga. Mm. Dito na nga lang ako sa iyo kainsan babawi ay.
Gina. Ginagawang asukal.
Oo. Ito ginagawang ano ah. Ano nga ba kainsan yung...
Tubo.
Hindi, yung bang nasa sangkaka.
Yan na nga.
Yung nasa ganun. Pre-asukal. Mm.
Kada punta ko dito may dala ay.
Ay, ayos lang. Padala ko naman ah. <laughs> Yan o.
Pagpunta mo sa akin ay papadalhan ko. Uy, may tanim na utoy. Ano naman variety yan? Iba din. Ang tanim ko ba doon ay hitan dalaga?
Ari ba?
Ay, anong variety yan?
Ay, tama-tama. Isasama mo doon. Ari na may hitang binata.
Ah, ay.
Hindi, hindi ko alam din.
<laughs>
Kaya saan. Basta lain na rin.
Yan may galing kay Mamang Oreo.
Oo, ito yung pagkasipag ba? Yung nakikita mo ba doon sa iyo?
Ah, yan ay nakakain din ang laman.
Oo.
Ay, di parang hitan dalaga din nga.
Hitang dalaga ba? Pa?
Kung tawagin.
Saan ba nadali yun? Parang kakaiba yun ah.
Ay,
Pagpunta ko doon, pag-aasawahan ko na rin.
ay ewan kung ba't tinawag na hitan dalaga eh, siguro eh.
Oo. Magaling ha. Yan.
Hmm.
Ito lang ay para bang hindi ka nalakal naman.
Ah, yun naman yung tanim ko naman sa ano, inalaki ang laman. Gawa ng kaya naman ako tanim ng tanim sa paligid na ginagawa kong ano sa tabi ng bahay ni nanay.
Oo.
Para ba mabilisan utoy?
Kaya nga, malapitan.
Mabilis ang ang tawag dun.
Pang-ulamin ano.
Mabilis ang pang-ulamin.
Kaya,
Halimba't may dumating na bisita.
hindi ka na uuli.
Oo. Ay di.
Pero pag, ay minsan nga ako hindi gaano nag-aano, kumbaga sa gubat ako. Pero ito naman talaga yung mga pananim. Na ano, pangumay kainsan, no?
Oo, ayos na baka utoy yan. Laking ganun, panay naman ang bunot. Ayos na utoy yan. Sabay bunot. <laughs> Hindi, biro, biro lang po. Utoy oh.
Iba na yan, ibang variety na yan, mo.
Ah. Anong variety ari?
Tisoy na ata mo, iba na ang kulay, oh. Ito maputi rin isa.
Siya nga. Kakulay ng singit ko ito.
<laughs> Oo, ito, medyo ma...
Nahan daw. Ari ba? Pero nakakain din ang laman niyan.
Hindi, oh, tama pa rin isa yung pink. Ito mo kainsan, oh. Yan, oh. Oh, ibase mo yan.
Ay may pangalan yan, wala pa.
Wala. Ano ka maganda maipangalan diyan?
Hita ni kainsan. Tama na ito yan.
Na, yan, oh. Ari, isang lagro. Isang buo.
Bah, pagkadami naman yan.
Ayos, oh.
Meron ako doon na yung hitan dalaga nga sabi ko, pagkadami naman.
Iba, marami rin palang uri ng variety nito.
Oo, dati akala ko yung laing, iisa laang. Yung pala, ang dami.
Laing na. Siya nga, oh.
Ano?
Gabit, ari.
Meron laing hindi nababasa.
Oo.
Yung binigay mo kanina.
Laing hindi nababasa. Mm, tara.
Baka hindi ko naman ito mapatanim.
Ay, di, gulay ah.
Tatanim ko agad ito. Ito, palis na ako.
Ah, sige, ingat. Ay, tap.
Sige, salamat.
Saka na lang ako babalik sa iyo.
Ay, oo. Yan tayo pong padala sa akin ni Kabis Friend ay.
Pagka ano. Aba, ayos yan.
May gabi pa, kung ano-ano.
Biyaya ah. Yung tubo.
Oy, tatanim ko.
Oo, huwag mo lang ah. Baka sumakta yung ngipin.
<laughs> Tatoy, salamat ah.
<laughs> Oo, hala. Sige.
Tatanim ko na rin ito, baka malanta pa.
Oo, hala.
Tatoy, salamat ah. Tatoy, thank you. Tatanim ko na rin.
Oo, oo.
Oh, pauwi na rin ako. Tatoy. Ah, mga kaisan. Eh, tatanim ko na po ari. Si pinsan po ay binisita ko laang at uh, namimiss ko naman po.
Bunso ko, bunso ko, bunso ko, musta na ikaw? Mga kaisan, si Milky nga po pala ay ano, bumalik na dito ha. Oh, Milky oh. Dali, may pasalubong ako sa inyo, dali. Milky! Dali, bunso ko. Ariko, ariko, ariko. Ariko. Asa si Milky ko? Milky! Mm, panda ko. Mm, si Laki, si Laki. Mm, di ka naligo. Liligo. Ariko, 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 ariko. Hindi naligo. Mm, si Milky. Asan si Milky ko? Mm, Milky ko. Mm. Mm. Mm, dali, Milky. Ayan po, si Milky. Milky. Mm, dali. Tinatanong pa nila, nawawala ka nung ano, yan po pala ay ano, namulugan. Lumayas po at uh, nakakita po ng babaeng aso. Pumunta po ay sa kabilang barangay. Sa kabilang barangay ho. Hmm, dali na. May pasalubong ako sa inyo. Hmm. May pasalubong po ako lagi sa mga yan. Kaya yan po ay... Ay! Natabunan yung ating papaya. Iisa na, nahana. Hala. Ayun. Red lady po yan. Nahana yung ating... Nahana. Nahana yung dog food ko. Ayan. Hmm. Pasalubong po ako sa kanila. Hmm, dali mo sir. Hmm, dali. May tanim din po tayo ng pichay at mustasa oh. Hmm, dali mo ko, dali. Hmm. Dali. Hmm, dali. Dito tayo, dali, dali. Dali, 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 dali. Ah, mga kaisan, tinatanim na po natin ari. Sibuyas po. Yan. Pang ari po panarili laang. Ay ngayon po yung linggo, maigi rin po. Bago magpahinga. Yan mga kaisan, may naliligo na. Toy. Ay, Toy. Ari nga ba anak na yun, eh, kapitbahay namin na rin, Toy.
Ay, kaya pwede sa may ano, ano, sa may Origat.
Sa ano kami, Toy, sa, sa, sa luad.
Oo.
Yan, Toy, pwede kayo maligo, Toy. Ah, mga kaisan, liligo daw po sila.
Kami ito magbabal lang mamaya pagbalik.
Oo, sige.
Ito painog lang.
Oo. Ayan, meron silang ano. Doon kayo kakain, Toy.
Meron po.
Hmm. Sige, Toy, hala. Enjoy lang kayo. Ah, mga kaisan, tinamnan po natin na rin ng ano, alugbati. Maigi rin po. Maganda rin po pala itong tamnan. Oh. Bibili pala ako sa palengke. Maigi rin po tamnan ng kung ano-ano. Ari po ay pichay, mustasa. Sa garden po rin nanay. Pichay, mustasa. Ay tinamnan ko, hindi na rin magawa ng inay. Tapos po ay kangkong. Tapos ay gabing unaw. Ay mga kaisan, oh. Yan. Sibuyas. Tapos ay ari po ay yung ano, labanos. Sibuyas. Ari po ay siling panigang. Tapos ay kamatis.
Are ay sitaw. Mga panarili lang po are. Are po yung nasa kalapit ng bahay. Yan. Kalapit ng ating ginagawang ano. Tapos po are talong. Hinulipan ko lang po sa gitna pero ito pinruning ko lang po. Tapos ay sili. Tinanggal ko na po yung mga pangit. Tapos po are ay talong. Wala, ngayon lang uli nakapagtanim eh. Umulan na naman. Bibili po pala ako sa palengke ng ganari. Lalagyan ng prutas. May ganun pong tatamnan din ng mga ano. Hardin-hardin. Ano po. Pauwi na po tayo. Sisimba naman po. Naghulip din po tayo sa kabila. Bukas ko rin po tatapusin. Ng talong, naghulip dun. Sa ibaba natin. Malalaki na yung talong natin. Saka ko yung na-update. Bukas ay pitas po namin. Yan mga kaisan. Pauwi na po tayo. Happy Sunday po. Sisimba naman po. Mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kaisan. Bye-bye po.